Ikasaka!
For today's video guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumagana ang H S T C o Honda Selectable TorqueControl ng Honda P C X one sixty.
Ikasaka! Ikasaka ako ah! Tatanggalan na itong kanan ni TorqueControl. Namo ko na siya TorqueControl bay? Nga kung sige. Ah, ah. <laughs> Kaya. So, ring ato siya kay tungod kay natay TorqueControl. So, H S T C. Honda Selectable TorqueControl. So, pag ma-detect sa makina nga nag-skid uh, ang ligid is automatic siya mo release og power. And then uh, kinahanglan na to og power kay para pod makasaka ta. So that's why nga wala ko lang siya og power persa. So wala na ko siya na set up nga di i-off ang H S T C o Honda Selectable TorqueControl. Ato so di siya uh, applicable sa mga ingani nga dalan kay makuha ng P C X kanang mawalaan siya pwersa.
At dahil magdadalawang taon na akong gumagamit ng motor na ito, hindi ko rin masasabi na useless ang H S T C.
Gamit na gamit ito kapag ka madulas yung daan.
Halimbawa na lang mga maputik na daan, matubig na daan, at mabuhangin ng mga daan.
Mga at kapag
Kapag kasi ay nag-i-skid na yung mga gulong natin, expected na sa atin na mas napipihit pa natin yung throttle.
expect
Kaya sa video na ipinakita ko kanina na kahit anong throttle ko ay wala talagang pwersa. Hindi ko lang talaga alam kung paano i-off ang H S T C sa ganitong mga lugar.
sa
At sana nakatulong sa inyo ang video na ito kasi based lang naman sa experience ko ang review na ito.
to at to
Baka pala hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, baka naman hit the notification bell para updated kayo sa mga adventure natin.
man.
Bye-bye!